Today's videos, andito kami ngayon sa Garden Villas 2 kung saan ay meron ditong mga nag-iihaw. Meron sila ditong bituka ng manok, dugo, tapos barbecue, tapos hotdog, tapos ito yung mga taba, tapos yung mga atay ng baboy. Dito na po kayo bumili. Nandito lang po ito sa may likod ng Garden Villas. Kung matatanaw po ninyo itong kulay blue na apartment, nandito lang po yan. Ayan. Ayan yung dalawa yung nagtitinda. Ayan yung nag-iihaw ng barbecue.
Hi guys. <laughs> Oh yeah?
Dito lang ito matatagpuan sa may Garden Villas 2 sa likod ng apartment na kulay blue. Dito na kayo magpaluto dahil napakasarap ng mga barbecue dito. May hotdog at may dugo ng manok. Kaya kompleto dito lahat. Kaya dito na kayo bibili lagi. Dahil minsan ako dito bumili, masarap talaga. Ayan si ate at si kuya. Sila ang nag-iihaw-ihaw dito. Yan. Home Start. Diyan kayo bibili. Yan. Kaya sa gustong bumili dito, mura lang ang mga ihaw-ihaw dito. Yung isaw na bituka ng manok, 15. Yung dugo, 10. Kaya ito lang, kaya kung makikita ninyo, yung kulay blue yan, yan. Harap ng gulayan ng Garden Villas 2. Yan. Dito na kayo bumili. Napakasarap talaga ng mga ihaw-ihaw talaga dito. At maraming maraming salamat. Thank you, thank you for watching.